Magandang umaga sa inyo lahat, tanghali. Ito, papaliwanag ko lang kung sino kung umorder. Ito, salsagan na ang ito, yung alog. Pero may salita yan.
Kalaw ng Maynila.
Tapos, kawayan na bagakay na libon.
Ngayong araw na 28, 2025.
Tapos, itong sinturon. Ito, halo-halo mga mutya.
Ng
Ang ito, nakalagay ito, bigas, saka tubig.
sa Kalaw.
Mutya. Ito naman, shell.
Lahat ng mga gamit po na pwede nating pabili kung anong gamit pa
Ito, kahoy na naging bato. Shell. Ito, shell din to, na ibang klaseng shell.
ito, mga orasyon natin. Ayan. So, meron mga gamit
Ito, mutya rin to, na yung crystallize. Crystallize, saka yung umo.
kidlat. Yan. Yan. Malakas ang akin.
Ibig sabihin, lahat yan, puro mutya yan.
Saka, oh, mga mutya to lahat, tol. Ito, oh.
Walang ano, walang pulong.
Walang daya.
Wala, puro salita.
Walang
Walang salita to, puro mutya lang.
yung pait na daya.
Oh, di ko na maalala tong iba kasi sa sobrang dami.
Ngayong araw ng ating antingero Biyernes.
Ito naman, bagungon.
Yan, may mga gamit tayo Testing yan ni Pinoy Agimat.
Ito, bagungon, tapos mutya pa rin. Dami.
Dito lang sa mismo Kalaw ng Manila.
Ito naman, mutya to na bato na puti, na triangulo.
Gaya na sinabi ko sa inyo mga utol,
Ah, hindi, yung hindi pala triangulo.
dumaan at lumindol, okay lang yan.
Yung diamond na pagkaporma.
Dahil nandito pa rin si Pinoy Agimat para gabayan ng ating mga gamit at bumili ng mga proteksyon pangkalahatan.
Ah, diamond yan, pagkaporma, mutya. Puti na bato.
Dito lang sa Kalaw.
Ito din, shell din to ulit.
Mapadpad lang. Kung meron naman gusto mong share sa amin, pwede kayo tumawag sa number nila para maagad-agad kayo mabili ng mga gamit at proteksyon ka para sa pamilya at pagnegosyo, hanap buhay.
Ito naman, bahay ng putyuka na naging bato. Tapos may halong langka din. Buto ng langka naging bato, mutya.
Yan, meron tayo dyan. Marami po tayong nakakalat na gamit, mga batong kalikasan.
Ito naman, kahoy na naging bato, saka yung shell na ganito, pawikan.
Pwede po ito, gumagamit kami ng mga ganyan ng mga tanim. Gumagamit din kami ng mga kalikasan, ng mga nakukuha sa mga baybay ng mga probinsya.
Itong klase. Shell.
Kahit sa mga bundok-bundok, yan, meron yan.
Tapos ito, mutya pa rin.
Lalo naman yung mga kidlat nila, tinetesting nila yan.
Klase-klaseng mutya.
Sobrang lakas ng gamit.
Ito, ano to, mutya ng, ito yata yung umo.
Anong umo to?
Ito, puti, oh, puti.
Kasi sa totoo lang, mahirap manganting ng mga gamit, lalo na pag meron kayong mga dasal na orasyon sa iyong sarili.
Puti na umo. Adi. Ah, ito, ang, oh, ito, puti.
Para hindi kayo
Umo na puti.
gambalain ng mga nakatira sa ibang lugar.
Puro pala mutya lahat yan.
Tapos, oh, shell pa rin to na maliliit.
Mga lamang lupa or mga nakakatakot na nilalang na tinitirahan dyan sa lugar.
Ito, nakalimutan ko na kung ano to.
Tagal.
Pero ibang klase ng mga kidlat na banda, papatpat lang.
Yan, puro mutya.
Pero ang lakas ng magnet.
Pero man, di magsisi, isang kasahan lang.
Sa August,
Maraming makukuha ang kidlat at
Yung order.
Ano, dadasalan pa ba yan, tol?
marami din po hugis.
Dahil wala nang ano, wala.
Adi, may dasal naman tayo.
Na
Kung walang mga, ano, dasalan tayo ng ama namin hanggang sumampalataya.
mga rin
Yun lang.
iwas ka rin po sa disgrasya, kapama ka, meron tayo dyan.
Sa ganitong klase. Kahit ganito, kung sinong gusto mong order, libon,
Marami po yan.
Yan lang.
mayroong malaki, may maliit, kompleto, depensa, sumbalik.
Gamit yan.
Maganda po.
At kompleto, may salita. Tapos may mga material din sa loob.
O yan mga kidlat na nakuha sa grupo ha.
Kaso lang, yung mga material na nakalagay dito, mga ano na, maliit. Hindi na talaga as in na malaki.
Pinadala sa akin, nandito yung mga gamit natin na may mga power talaga kasi magnetics.
Tapos ito rito, depensa rin.
Tinisting natin, nakita nyo naman talaga.
Mag ano lang, pulsiras.
Yan ang mga gamit natin, yung mga bago.
Ito yung malaki natin, oh.
Karga na yan. O, pistit na yan kasi ginamit natin, may sariling power.
Na bao. Libon.
Karga na yan. May karga na, galing ka Pensioner.
Puro libon to, libon. Ito lang. Oh, bao rin, libon din to.
Cavite, from Cavite.
Order na yan.
Yan ang mga gamit natin ngayon araw na Martes.
Oh, order na, ano na yan. Okay, ano na yan siya. Inano ko lang, sample.
Okay, maraming salamat sa vlog na
Ito, ito, kompleto round to. Depensa, depensa, sumbalik, bala.
So, i-share sa amin eh, comment lang dito sa YouTube channel.
Oh, bala, iwas. Kompleto to, may libon na bao, libon din na kawayan, nilagay ko.
Abangan nyo daw lagi ang video namin po notification bell para lagi kayo updated kayo sa ating video.
Tapos may mga bato rin na mga maliliit, yung mga durog-durog na mga bato na pangdepensa. So, ito lang.
Itong araw ng Martes 2025.
Eh kung puro sumbalik talaga ang gusto lang, mayroon.
May mga gamit tayo mga dadala sa anuman na lugar ng bansa or sa ibang dimension.
Mga depensa. Ayan, klase-klase mga mutya.
Yan, meron tayo dyan.
Mag ano lang, update kung sinong gusto.
Kaya hanggang dito na lang po tayo.
Kahoy yan, tol. Hindi
Maraming
Kahoy.
mo to.
salamat.
Oo.
Anong gamit nito, tol?
God bless po mga antingero na magagamit.
Kabal, tol.
Ha?
Kabal, depensa.
Kabal depensa.
Oh, sa ano, sa mga masasamang espiritu, sa mga elemento.
Ah, okay. Ito, tol, anong gamit nito?
Sir, kalikasan po lahat.
Anong, ano nito?
Puro yun.
Ano yan, tol?
Namin nagmamagnet lahat yan.
Depensa yan, tol. Sumbalik saka ano, sumbalik.
Bato mo, Buntis, Lagusan, Infanta, Kabin.
Ay sumbalik, may sabala rin. Sa laman, laman lupa, lahat.
Mutya sa
May kabal ba to?
Mayroon.
May kabal siya.
Mayroon kabal.
Luya, meron tayo. Tubig na naging bato sa Quezon Province.
Atardar, atardar yan, tol. Atardar saka ano to, Torbatos.
Lagusan, and then
Ah, Torbatos.
Oh, Torbatos.
ay, gawa ni Clear.
May alam.
And then Shield.
Hindi natin alam yung ano.
One.
Kailangan ala, tapos mga kalikasan.
Isang mutya ng mga ang karga apat na
Okay, okay.
Kompleto.
elemento sa tubig, hangin, lupa, apoy. Puro mutya ang karga, walang orasyon talaga.
Yan. Yan, sinilang gusto.
Pero may ano siya, may ritual din.
Yan, kung sino may gusto.
Bago ibigay sa tao, ritualan muna.
Oo.
Sinira Bukas siya, ritualan.
Marami tayong ano.
Pagsira, ritualan.
Okay na?
Hindi. Bigay sa tao, ritualan. Hindi. Yun ang proseso sa gamit. Maandar talaga yan.
Para saan ang gamit niya?
Ang gamit sa one eye, sa bao pa lang, ginagamit sa depensa at sa panghanap buhay. Ngayon, kung kargahan siya sa apat na elemento, sa bertod na kalikasan. Ngayon, ang karga naman sa orasyon na basbas. Kakarga ng talbog, lihis, hindi puputok. Sunod, pag-angkin sa kayamanan, trabaho, negosyo, sa paghari ni Kristo sa lupa. Ang orasyon pinakarga. And then sa poder susi, na hindi ka masumbalikan sa mga gawang masama din, na hindi ka mabalikan ba?
Balikan.
O, meron siyang susi din. May paandar din siya nga dasal. Ngayon, may mga bawal din. Huwag mo dalhin siya sa mga sugal, inom, pang babae. Bawal din hakbangan, bawal sa pagmumura. Kasi na-ritual ang isang bagay. Pag na-ritual na siya, siya po ay nabibigyan ng buhay ng salita ng Diyos. Yung salita na binigay, yung dasal.
Ay, guys, dasal ng ano, talagang dasal ang
Yung likha ay tinatawag kalikasan. Kaya pag nabigyan mo siya ng dasal at kalikasan, yung likha ng Diyos at dasal sa Diyos din. Kaya ang tawag ay nature. Nature nga may dasal. Bertud ba? Halimbawa, for example, kukuha ka ng tagusan. May plano ka sa buhay mo nga ma-accomplish mo siya, gagamit ka ng tugusan.
Kaya gabi, hindi ko nga napansin na ano ng ano sa
Ito na yun. Kasi ito, imposible naman nga butasan mo ito. Mababasag ito eh. Binutas ito ng kalikasan.
Kaya sabi ko, sa ano tayo, tawag ito,
Yan ang tagos. Pang accomplishment talaga. Tagos nga bato. Ngayon, sa bato na nga mga walang putol, guhit siya.
bili ka ng gold, silver. Bagay, mga babae, anong dasal niyan to?
Ginuhit ng kalikasan kasi ito brown eh.
Eh, kung magkano mo natin, ama namin, pag sumalataya meron lang dasal.
Naging puti ang guhit. Hindi man kinulayan kasi pag ginanon mo yan, matatanggal.
Hindi ko naman basbas yan.
Pero hindi eh.
Kaya kung gusto mo pagkaswatan, meron lang.
O, guhit ng kalikasan. Ito ang tinawag nga guhit na bato nga walang putol.
Pero pag mabadas ka,
Kumbaga, tuloy-tuloy ang daloy ng buhay ng tao. Tuloy-tuloy ba ang trabaho ba? Hindi ka matigil. Pero gamitin mo lang ito sa trabaho, apply depensa, nga hindi gagamitin sa masamang hangarin. Kasi andar ito.
Mga sugal, hindi pwede yan.
Oo, andar ito. Yung nangka, ikaw ang napili na gustuhan ito.
Kagaya niyo yan sa
Pag meron kang ganito, bato, naging nangka, ano bang bertud ng nangka? Mabango. Madulas, sa panganak, binababad sa tubig, lalabas yung bata. Ngayon, ang nangka, mabango, pag dinala ito sa apply, nakuha mo yung bertud, ikaw yung napili. Magustuhan ka ng mabango, ito na yun. Nangka na yung mabango.
Bangka talaga siya.
Oo, urig talaga yan. Kasi hindi man simento yan. O, pag simento, ibang kulay. Ha?
Ganda rin yan gamit.
Nangka, ito yung sa akin nangka. Oh. Niwala talaga ako nito kasi ginagamit ko eh. Ito nangka, oh.
Ano ba yan?
Gamit.
Ayan mo, kung may gabay.
Tinatago ko to dahil kasi ang mga nangka ko, pag magkursunadahan nila, kinukuha nila eh.
Ikaw nagtalo ito.
Kinukuha nilang nangka, wala na akong matira.
Tindahan lang tayo.
Yun o, nangka o. Yan. Ito talaga, pag dala-dala ko to sa baha, dito sa tindahan, sa agimat ko, nakakabenta talaga ako. Nakakabenta talaga ako. Hindi ako hindi pwede makabenta, sir. Nakakabenta talaga ako. Kasi berto din ginagamit eh. May tao talaga lumalapit sa akin.
Hindi siya natutuyo kagaya sa atin.
Kasi tested na talaga yung nangka.
Hindi siya natutuyo kagaya sa atin.
Ito. Ito yung bato nga walang putol ha. Nasa akin oh. Sunod yung nangka. Ang pinakadabis, marami kang customer. Ito yung pinakita ko talaga nga mahirap hanapin, yung bato umpukan. Nga ang tao, dudumugin ka talaga. Tumpok-tumpok oh, bato oh. Ito, parang alitaptap. Sunod gagamit ka ng bato nga walang putol. O ang tagusan na bato. Kahit sa maliit na bagay, kaya mo lusutan eh. May tagus ka eh. Ha? Oh, ito yung bato nga tagus. And then, chocolate. Oh, matamis. Ito yung bato ni Kristo, yung stalagmite. Pang paghahari sa lupa din, na materialis. Ito yung mga gamit natin nga hindi nabubulok. Oh, kung meron kang ganito, gamit mo to sa pang-apply, trabaho, negosyo. Yung sa pangontra naman, ito yung sa pangontra para makita mo. Kalikasan lang siya, pero berto talaga meron.
Kabal.
Bato mo. Malaki. Walang putol din. Kasi nag-drive tayo ng motor. Siyempre harangin tayo. Kailan makadiretso tayo, makarating tayo, walang putol. Sunod kidlat. Ngalinta. Oh, ito yung kidlat nga linta, kaurig talaga. And then, walang putol, kabal. Sa disgrasya naman to. Madili, magasgasan, di mabalik-balik ang buto mo, makadikit sa katawan.
Kalbo.
Ito yung bato, bato mo. Yan ang sa panangga natin nga nature. Lagay sa bulsa lang. O yung mga gamit natin ha, yung sa pangkalahatan, sa nature, nandito lahat.